Sen, pero alam nyo, isa sa talaga sa pinaka-significant project na nagmark at ito, ramdam naman talaga sa mga probinsya, no ha? Lalong-lalo na sa mga liblib na area. Yung zero billing. Zero billing paglabas ng pasyente sa ospital through the Malasakit Center. Kahit na sila ho eh nagtatrabaho sa gobyerno, hindi sila yung nasa pinakalaylayan ng lipunan, they still benefit from the program ng Malasakit Center. Sen, ito ho ba dadagdagan pa?
Unang-una, batas na po yan. Gusto ko lang po ikwento paano nag-umpisa yung Malasakit Center.
Okay.
Natutunan ko po yan dahil sa unang panahon po, kahit noon sa Davao, marami po mga pasyente lumalapit sa City Hall.
Mm.
Pagkatapos lumapit sa City Hall, pupunta po yan ng PCSO, madaling araw pa lang pipila, pupunta yan ng DOH, ng DSWD at PhilHealth. Isang linggo po yan hingi ng tulong, ubos yung panahon, ubos pa yung pamasahe. Pag may balanse pa yan, mangungutang, isasangla yung refrigerator, ibebenta yung karabaw. Ganun po yung katotohanan. Kaya sabi ko, noong 2018, naisipan ko po ito. Hindi pa ako senador noon ha.
Mm.
Konsepto po ito. Konsepto. Na ilagay natin sa loob po ng isang kwarto ng hospital yung apat na ahensya ng gobyerno, PCSO, DOH, DSWD at PhilHealth. At noong 2018, sa Cebu po natin inumpisahan, lagyan natin sa Tacloban, lagyan natin sa Iloilo, sa Bacolod. Eh, naging epektibo naman po siya dahil marami pong natutulungan.
Mm.
Nakalagay na tayo ng 33 na Malasakit Center bago to na isabatas.
Wow.
So, isinabatas po siya noong December of 2019 nung naging senador po ako.